Ay, nako si Julie, ang tagal. Baka dumating na si Mami, kanina pa yun. Ano kaya yun ba?
Ano ba naman, Wilkester Puhanes? Agang-aga naman eh. Bakit ka ba nangaabala?
Pasensya ka na, Bes, ha. Meron kasi may papakiusap sa'yo eh. Sige na, pagbigyan mo na ako.
Pakiusap na naman, makikinabang ba ako dyan?
Alam mo, kailan ka ba hindi nakinabang sa mga favor ko sa'yo? Siyempre, makikinabang ka dito.
Hoy, ano ba yun? Basta madali ha.
Basta ganito, ha. Di ba magaling ka naman umarte? Nung high school tayo, lagi ka uma-acting sa school, di ba?
Dati yun. Ang gagawin ko ba?
Eh, kasi ganito nga. Tanda mo, siyempre, 30 years old na ako.
Okay.
Tol, pera to ha, pera. Makinig ka mabuti. Eh kasi si Mami, parating ngayon. Kasi nga, papamanahan niya na ako since 30 years old na ako. Eh kaya lang, kailangan ko kasing magpakilala sa kanya kahit fiancé lang. Pwede ka ba magpanggap? May pera to, tol.
Ikaw magkakapera. Sa mama mo.
Mukha talagang pera to eh. Eh syempre, kaya nga kita tinawagan dito para bibigyan kita ng part doon, syempre.
Ito naman si Will eh. Hindi mo agad sinabing may parte ako. Diyos ko, ano ba yan? Baka madali lang yung pag-acting-acting na yan. Kwento mo sa akin.
Magpapanggap ka lang na, siyempre, sweet-sweetan tayo, ganyan. Bibigyan kita ng 5%.
5% lang?
Oo, malaki na yun, no? Paano pamanahan ako ng 3 milyon o ano?
Oo, hindi ba pwedeng 20% man lang? Liit naman ng 5%.
Grabe.
Hirap kayang umakting mo.
Grabe naman yan. Ang laki mo naman maningil. 5% lang kaya mo, tol.
O siya, sige, wag na kung ayaw mo, aalis na ako.
Hindi, sandali. Laki naman ng 20%. 10%.
Tumawad pa. Oo, sige na nga.
Sige na, 10% ha.
Oo.
Basta gagalingan mo acting. Pag tayo nabuko, mapupurnado tong plano natin. Sayang pera, tol.
Hindi, sige, gagalingan ko. Yun lang pala. Iba sa pera yan, ha. Sabi ko sa'yo, pag di mo bigay yung porsyento ko, ibubukong kita sa mami mo.
Hindi, sige, sige. 10% bibigyan kita. Basta pag dumating siya, kailangan sobrang sweet natin, ha?
Ew.
Kasi wala pa akong pinapakilala dun eh.
Sige.
Ikaw pa lang. Kailangan na talaga magtagumpay tayo doon, ha? Galingan mo acting, ha? Kailangan meron kang pahalik-halik sa ganito ko. Eh, basta galingan mo yung ano, ha?
Oo, basta yung porsyento ko talaga, ha?
Ano ako, babayaran kita. Huwag kang mag-alala. Parating, ay, yun pala eh.
Hello, my only son, my hijo mio.
Ma! Upo ka, ma.
Oh,
Ah, hello po, tita.
ay,
Si, ano po, si Julie.
siya ba?
Fiancé ka ba, fiancé?
Talaga? Eh, parang ba't ganito lang yata? Di ba ba't hindi mo dinadala sa bahay?
Mami, laging busy kasi ito. Madami kasi itong racket eh. Si Mami, Julie.
Ah, ganun ba?
Nice meeting you po. Tama nga po yung sinasabi ni Will na ang ganda-ganda ng mami niya.
Kaganda ng... Naku, eh, ikaw nga din, eh, pagkaganda-ganda, tama lang yan. Tama ang napili mo rin. Pero teka, asan ang engagement ring? Parang wala akong nakikita.
Nasaan?
Naglaba po kasi ako kanina, tita.
Naglaba siya.
Actually, ito pa nga po yung suot ko pang laba eh. Eh, kaso po ayoko naman na mag-antay si Will dito, kaya inisan ko na lang po yung pagpunta.
Napakasipag naman pala. Napakasosyal naman. Tama. Eleganteng elegante. Panlaba lang yan. Okay, tama na. Ay, nako, Will. Tama-tama ang napili mo.
Boto ka, mami. Boto ka.
Aba, of course! Siyempre, alam mo naman yung anak ko, kaisa-isa yan, ha?
Woo! Thank you po.
Kaya, naku, alagaan mo mabuti, ha? Pakakainin mo maayos at nako.
Ako na po ang bahala sa kanya, Mami.
Naku.
Kayang-kaya ko pong alagaan talaga yung anak niyo.
Ay, talaga. Gusto ko, makasal na kayo sa lalong madaling panahon.
Mhm.
Anyway, alam mo kasi, may binigay na trust fund dyan ng aking asawang namayapa na. Ang nakalagay doon, pag 30 years old na siya, pwede nang ibigay pag may kaasawa na siya. Eh, since kayo naman ay magpapakasal na, i-advance ko na para pinakaregalo ko sa magiging kasal ninyo. Ang laki kaya nun, para pangsimula nyo na rin sa inyong pag-aasawa, o di ba?
Mhm.
Para hindi mahihirapan ang anak ko.
Alam niyo po, actually meron naman po kaming ipon, pero Mami, hindi namin yung tatanggihan. Di ba, Will?
Oo naman.
Kasi pambili natin ng gown yun, no? At saka ng suit mo.
Ano, pabili lang ng gabining? Pabili yun ng bahay at lupa at mga sasakyan. Ganun kalaki ang mamanahin niyan sa na trust fund na pinagawa ng kanyang
Mhm. Mhm.
Oh, thank you so much po.
ama. Ay nako, wala.
Nako, mami. Na-excite na kami. Ha?
Ay nako, alam mo naman ang daddy mo, talagang mahal na mahal ka namin, kaya talagang inihanda na niya ang lahat bago pa man siya mawala, eh talagang ayos na ayos na. Areglado na lahat. Pamula ng bata ka, mag-aral hanggang sa mag-asawa ka. Pati ng
Napakaswerte ko pala.
Mhm.
magiging apo ko. Kailangan kumain ng marami para magkaapo na ako agad. Ayoko nang uugod-ugod ako.
<clears throat>
Saka pa ako mag-ano ng apo. Hindi na ako makakatakbo with my apo, ha?
Ito na po pala yung pagkain, no?
O ayan, kain ng marami. Para ano? Ay, teka, teka, teka. Ako nga pala meron ka dito, amiga ko. Sandali, ha? Teka lang, teka lang. Hello? Yes! Of course, hindi ako malilate. Dinaanan ko lang itong mga anak ko at kami may pinag-uusapan, no? Malapit ay kasal ang anak ko, ha? Ihanda ang mga gown ninyo. Oo. Kailangan maganda kayo doon. Pero huwag kayong papaganda. Mas maganda ako dapat doon. Ako mother of the groom and bride. Okay? O, tara na. Ay, naku, oo. Ay, naku, malilate. O, sige na, sige na. Ay, nako.
Mm.
Kayo na lang kumain yan. Kasi, may pupuntahan pa kami ng mga amiga ko. Alam mo naman, kailangan mag-relax-relax para hindi mag-collapse.
Relax, relax, mami. Ang dami kong in-order.
Oo.
Aalis ka na kagad.
Ay, sa inyo na lang yan para magka-baby agad, ha? Magpalusog kayo bago ang kasal at ng mga tuhod, malalakasan.
Mm. Mm. Sige, mami.
O, sige na. Oo.
Apo, ingat po, ha?
Naku, asarap pa man din ito. Pero hindi na ako kakain. O, sige na, ha?
Sige po, mami. Ingat po, ha? Ingat po.
Ingat po kayo, Mami, ha? Ingat po.
Oo. Pahingi nga ako na isang kiss para talaga makita ko na na sweetness yung dalawa. Oh, ay,
Ay, hindi na, mami. Hindi. Sige po. Ano na lang.
Mamaya na lang po kayo,
Apo,
Ah, sige na, sige na
nahihiya po
hindi pa kasi.
nga. Oo nga, nakakahiya naman nasa labas.
siya eh.
Mm.
Babosh!
Ingat po, mami. Ingat po.
Okay, ingat din kayo.
Ew, alcohol ka ba dyan?
Ah, sige po. Ano? Yung cash advance ha, mamaya. Ganito na.
Hindi.
Eh! Ah, nandiyan naman si Mami.
Yung mami mo.
Ang tagal eh. Akala ko mabilis lang yun eh.
Ba yan? Hay nako, Will Kester. Hirap-hirap kaya nang pinagawa mo sa akin. Ang tagal-tagal pa nung mami mo. Hindi talaga ako papayag na hindi 20% ang makukuha ko sa mana mo, ha?
No.
Ibubuking kita sa mami mo para wala kang manahin kahit piso.
Grabe. Grabe yung 20%, 10% lang usapan natin kanina.
Ah, bahala ka talaga. Sinusumpa ko talagang hindi.
Grabe to.
Isusumbong kita sa mami mo para wala kang makuha. Pareho tayong hindi makikinabang. Hirap-hirap ng pinagawa mo sa akin.
Grabe, ibang klase ma'am blackmail si Ruby. Sige na, kumain ka na dyan.
Uy, grabe. Sarap pala dito ka sa Ilaya.
Sige ako. Sarap ng kulawo nila. Tsaka yung kare-kare. Sarap.
Oo nga eh, mga paborito ko.
Oh, pwede.
Okay.
Eh. Palis na rin kami. Ano? Dito na.
Papasana all na lang talaga ako sa inyo eh. Eh, teka, bago kayo umalis, pag-take out mo naman ako. Wala akong pagkain mamayang gabi.
Grabe, ang dami mo na nakain. Hayaan mo na. Teka, umorder ka na lang ng umorder, tapos babayaran ko na lang, ha?
Sige ah, kahit anong gusto ko ah, papatake out ko ah.
Oo. Oo, damihan mo ang order mo, tapos akong bahala, ha?
Sige.
Una na kami, ha?
Ingat kayo.
Sige, Jelly, alis na kami. Take out kami.
Ay, teka, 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 Will, teka, Will.
Wait lang, babe.
Pwedeng bumali muna ako kahit 50 pesos dun sa pamana. Wala akong pabasahan.
50 pesos, ganyan itsura mo, wala kang pera.
Huwag mong pansinin yun, parang hindi mo kung walang pera eh.
Sus, Ginoo.
Ito naman.
Ayan.
Bali yan sa pamana, bawas mo na doon sa 20%.
50, wala, 100. Sige, ito na, 100. Ay, sorry. Totoo ba yan? <laughs> Sorry, sorry.
Ingit ka lang, no? Ano ba to? Okay na?
Una na ako. Oo.
Thank you, ah.
Oo, una na ako.
Sige, alis na kami, Jelly.
Bye-bye.
Sige, order lang ako ng ipapatake out. Thank you.
Bye-bye.
Kuya, dalian mo.
Yes. Ito na po yung bill.
Anong bill?
Yung bill niya po, yung kinain niya po. Ito na po yun.
Hindi ba binayaran nung kasama ko?
Hindi po, sabi po, kayo daw po magbabayad.
Anak ng putik naman si Will. Paano to?